Ipigtutulod ngunyan ni 3rd District Congressman Luis Villafuerte ang pagkumpirmar na kan Commission on Appointments sa designasyon ni DILG Secretary Jesse Robredo na haloy-haloy nang nakabitbin sa Kongreso. Parte ini kan pagmundo kan kongresista na konsideradong iyo an enot na nagpadrino sa paglaog sa gobyerno ni Secretary Robredo. May report kayan si Kay Butakpa.
Dakulang panghinayang asin kamundoan ang namamatean ngunyan ni Congressman Luis Villafuerte matapos pinalmenteng maaraman na gadan na kan ma-recover si Secretary Jesse Robredo sa kadagatan kan Masbate kasubagong aga. Kun suarin man subot nagkaareglo na sinda kan sekretaryo, saka pa nangyari an bagay na ini. Nanghihinayang man siya nin huli ta nakatalaan na subot kuta nang kumpirmaron kan Commission on Appointments with favorable endorsement ni Villafuerte si Robredo.
Kan Agosto 14 kuta na, ang nakaaging semana, iko-confirmar na si Secretary Robredo unanimously. Nag-meeting na po kami, asin naki-dinner na ngani siya sa mga miyembro kang Kamara de Representante. Ako ngani po naghihinayang, asin namumundo, ta kung suarin pa kuta kami nagkaareglo, nagkaintindihan ni Secretary Robredo.
Nakatalaan kuta na ining i-appoint kan nakaaging Agosto 14. Alagad huli man sa pagkakagadan ni Congressman Sonny Escudero na oktaba ini. Alagad sa aga, petsa 22 kan presenteng bulan, liwat kuta nang maatubang si Secretary Robredo sa Commission on Appointments. Asin sa pagkakataon na ini, sigon ki Villafuerte, nagtugot na siya na kumpirmaron na an pagiging secretary ni Robredo sa DILG. Sa ngunyan, nakikisumaro si Villafuerte sa kamundoan na namamati ngunyan kan pamilya Robredo.
Nakikidamay, asin nakikisumaro sa nangyari sa satuyang Secretary of the DILG, si Jesse Robredo.
Kay Butastas para sa Isyu Ngonian.
Nagdadara nin misteryo asin interes ang pighihiling na kadibalasan o kaya simpleng aksidente sana man kan pagkakapangyari kan duwang trahedya mismo sa panahon kan pagpresentar kan mga kandidata kan Miss Bicolandia. Sinasabing coincidence ini para sa iba, alagad sarong misteryong pig-uurulayan ngunyan, lalo na pagpoon kan presentasyon kan Miss Bicolandia. Marurumduman na natanyog ang bilog na Pilipinas, lalo na mga opisyales digdi sa Bicol, matapos mapabareta kan taon 2009 na nadisgrasyang mabudalan nin bus ang pribadong lulunadan ni 2009 Binibining Pilipinas International Melody Gersbach sa National Highway kan Bula digdi sa Camarines Sur. Dead on the spot si Gersbach, asin duwa pang iba na kuta na pasiringon sa presentasyon kan Miss Bicolandia digdi sa Naga, hale sa saindang harong sa Legazpi, Albay. Haros dai na mabisto si Gersbach sa kusog kan impact sa enterong pagkakarumik kan saindang SUV. Ngunyan na taon, misteryo man na mientras na nagkakasaribot ang mga opisyales kan Naga sa Miss Bicolandia kan nakaaging Sabado, saka man nagbungkaras ang bareta kan pagbagsak kan eroplano ni Secretary Jesse Robredo sa kadagatan kan Masbate.
Padagos an pagbulos kan mga pakikidumamay asin pagmundo katakod kan pagkakonfirmar na kan pagkakagadan ni DILG Secretary Jesse Robredo.
Makulog man po sa daghan na wara na si Mayor Robredo.
Mamundo ta saro siya sa pighihiling ta na dakulang tabang bilang leader.
Isang sumpang sinira ng pagka